Dito.
Alis tayo muna.
Hindi tayo alis, hindi tayo mayaman.
Laman na tayo.
Sino yung nagsabi?
Dito.
Hindi nga tayo mayaman.
Hindi na. Alaman tayo.
Hindi tayo mayaman.
Laman na tayo.
Ba yan? Sinabi hindi nga eh.
Wawawan kita.
Kawawa ka, bakit?
Ano kita?
Ano?
Hindi tayo.
Hindi ta wala tayong bibiling, alis tayo pero hindi tayo bibiling laruan.
Hindi tayo.
Ano? Tingnan mo nga ako, hindi kita nakikita.
Hindi tayo.
Hindi tayo makakabiling fish, wala tayong pera.
Pera.
Wala, hindi nga tao kasi mayaman.
Wawaman kita.
Bakit? Wala tayong pera, hindi tayo mayaman.
Tinalawan na tayo.
Ano sinasabi?
Dito lang.
Hindi naman eh.
Sabi na!
Sino sabi?
Dito lang.
Hindi nga tayo mayaman, sabi.
Laman na tayo.
<laughs> Hindi.
Laman na tayo.
Bubugbugin ko nagsabi nun.
Di.
Bakit?
Di man.
Hindi tayo mayaman.
Laman na tayo.
<laughs> Hindi sabi eh. Wala nga akong pambiling.
Laman na tayo.
Wala nga akong... Ano? Kasi laptop eh. Hindi tayo mayaman.
Di na, di na.
Sira.
Di na.
Wala nga tayong kotse.
Di. Ilan?
Nasaan?
Ano?
Tricycle.
Ah.
Oh, tricycle lang yun. Wala naman tayong kotse.
Tayo bilang.
Meron. Ano, kotse mo?
Bilang kita. Ah.
Kotse mo?
Ah.
Hindi yung kotse na sinasakyan, yung ano, taxi. Wala eh.
Di na.
Di ba? Hindi tayo mayaman.
Tatay tayo.
Kaya nga, wala nga tayong sasakyan. Kaya hindi tayo mayaman.
Dito na ako.
Wala nga tayong kotse.
Di na.
<laughs> Wala tayong kotse, hindi tayo mayaman. Oh, sige na nga. Ano lang?
Ano?
Nasaan?
Ah, eh,
Dadalhin ni Pam. <laughs> Ikaw na. <laughs> Dadalhin niya? Hmm, sige. Wala nga akong cellphone eh.
Bilang.
Mahirap lang tayo.
Dina.
Ayaw mo maging mahirap?
Ayaw kita.
Ano?
Tayo.
Ha? Wala tayong fish?
Tayo.
Wala tayong pambili, wala tayong pera.
Dina.
<laughs> Wala nga, kasi mahirap lang tayo, hindi tayo mayaman.
Dina.
Oh, sus. Hindi ka tayo mayaman.
Alam mo na tayo.
Paano mo nasabing mayaman tayo?
Dito.
Si Tito.
Ah.
Bakit?
Kawawa.
Kawawa ka. Kawawa ka pala eh. Oo.